Kinumpirma ng Department of Public Works and Highways ang pagkamatay ni Engineer Larry Reyes, ang Bids and Awards Committee Chairman ng D P W H Sorsogon First District Engineering Office. Ayon sa opisyal na pahayag ng ahensya, si Engineer Reyes ay pumanaw kamakailan, at bagaman kumalat sa social media ang iba't ibang espekulasyon tungkol sa dahilan ng kanyang pagpanaw, nilinaw ng D P W H na wala itong kinalaman sa mga kinahaharap na isyu o kontrobersya ng ahensya. Sa pahayag ng D P W H, sinabi nito, while there is much speculation and unverified reports on social media regarding his circumstances, Engineer Reyes' family has requested the public and media for privacy and necessary space to grieve his deep loss away from public scrutiny, especially during this difficult time. Dagdag pa ng ahensya, nakikiusap sila na huwag basta maniwala o magpalaganap ng mga impormasyong hindi pa nabeberipika, lalo na kung ito ay maaaring magdulot ng karagdagang sakit o pangamba sa pamilya ng nasawi. Bago pa man lumabas ang kumpirmasyon mula sa D P W H, kumalat sa social media ang mga ulat at post na nagsasabing nagpatiwakal umano ang naturang opisyal, at iniuugnay ito sa isyu ng FloodControl scandal na kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon sa mga nasabing post, si Engineer Reyes ay may posisyon bilang chairman ng Bids and Awards Committee, kaya't naging sentro ng mga espekulasyon ang kanyang biglaang pagpanaw. Ilan pa sa mga social media users ay nagsabing nagkaroon umano ng news blackout o pagtatangka umanong hindi ito iulat sa media. Gayunman, sa ngayon, walang opisyal na dokumento o investigasyon na nag-uugnay sa pagkamatay ni Engineer Reyes sa FloodControl scandal. Nilinaw din ng D P W H na hindi ito konektado sa anumang anomalya o isyu ng katiwalian. Patuloy namang nakikiramay ang mga kasamahan ni Engineer Reyes sa Sorsogon District Engineering Office. Ayon sa ilang kawani, nakilala si Reyes bilang isang maayos, masipag, at tapat na opisyal ng ahensya. Dahil dito, marami ang nabigla at nalungkot sa biglaang balita ng kanyang pagpanaw. Kasabay nito, nananawagan ng ilang sektor na magkaroon ng maayos at patas na investigasyon kung kinakailangan, hindi lamang upang malinawan ang publiko, kundi upang matiyak na walang maling impormasyon na kumakalat sa gitna ng isang sensitibong pangyayari. Sa kasalukuyan, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng D P W H sa pamilya ni Engineer Reyes upang magbigay ng kaukulang tulong at suporta. Nanawagan din ang pamilya na igalang ang kanilang pagdadalamhati at iwasan ang paglabas ng mga haka-hakang walang sapat na batayan. Ang D P W H ay nagpaabot ng pakikiramay at suporta sa mga naiwan ni Engr. Reyes at nanindigang magpapatuloy ito sa kanilang mga proyekto at tungkulin ng may integridad at transparency. Habang patuloy na usapin sa publiko ang isyu ng flood control projects, ipinapaalala ng ahensya na ang anumang investigasyon ay dapat isagawa ng maayos, may sapat na ebidensya, at may respeto sa mga taong sangkot.